Naghahanap ka ba ng mapagkakakitaan? Yung nag enjoy ka sa paglalaro ng games? Kumikita ka pa habang naglalaro? Subukan ang X-World app. Alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Kumita ng pera gamit ang X-World App. Isa rin ba sa mga nag-iisip na mga pwede mapagkakitaan? Kung mahilig kang maglaro sa iyong free time, subukan ang app na X-World. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sa app na X-World, may 3 steps dito. Nariyan ang sign up, work, at get paid. Ang trabaho mo lang dito ay ile-level up mo lamang ang alaga mong pet. Take note that the higher the level, the higher it earns. Also, kahit offline ka, nag-generate pa din ito ha. Aside from that, makapag-earn ka din sa iba't iba nilang palaro. Sa pag-withdraw, kailangan mo mai-backup muna sa iyong Google Drive. Don't worry dahil may guide naman ito. And then, pipiliin mo ang Blue App para sa iyong withdrawal. Tapos, maghintay ng 1 minute and then matatanggap mo na ang iyong earnings. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.